Piolo Pascual, gusto palang magstay sa Eat Bulaga, at maging Dabarkads. Bossing Vic Sotto, sumakit ang panga sa katatawa sa Eat Bulaga Olympics. Grabe, kahit Pasko, taob pa rin ang kalaban sa Eat Bulaga. Ngayong araw nga ng Pasko, Miyerkules December twenty-five, twenty twenty-four, ay talaga namang inabangan, at mas tinutukan pa rin ng mga manunood at mga netizens ang Eat Bulaga, sa kabila nga yan ng araw ng Pasko. Sa katunayan nga, noong Martes December twenty-four, ay umabot nga ng mahigit ninety-four K ang dami ng mga nakatutok, at nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At ngayong araw nga ng Pasko, ay kahit na makikitang bumaba din ang views ng Eat Bulaga, na umabot ng mahigit sixty-four K, ay makikita pa rin nga ang dami ng mga nakatutok at nanunood sa kanilang YouTube livestream, kung ikukumpara nga naman sa YouTube livestream ng It's Showtime, sa kaparehong oras. Na talaga namang hindi pa rin mapagkakaila, ang pagiging tunay na number one at pagiging hari ng Eat Bulaga sa noontime, kahit nga hindi live at pre-recorded episode lang ito. At syempre, ngayong Pasko din, ay showing na rin ang The Kingdom, na talaga namang inabangan din ng marami, na kukumpleto nga sa ating Pasko. At syempre ganun na rin ang iba pang mga official entry ng Metro Manila Film Festival ngayong taon. Samantala, ngayong Miyerkules din nga sa Eat Bulaga, ay nagkaroon ng Eat Bulaga Olympics Christmas Special, na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Na kung saan ay pareho pa rin ang game, at kailangan pa ring panatilihin ang lobo sa taas, habang sinusuot nila ang kani-kanilang mga O O T D. Pero, nagbalik din nga dito ang Javelin Straw, na kung saan ay pagkatapos nilang makumpleto ang mga O O T D nila, ay kukuha sila ng straw, at kailangang may shoot nila ito sa bote.
Pero, dito din nga, ay sumakit ang panga dito ni Bossing sa katatawa. Dahil sa mga nangyari sa Red Team, lalo na nga kay Ryzza Mae na palaging sa backstage na pupunta ang lobo, at ganun na rin kay Allan K, na inakalang palda ang shorts na nakuha niyang O O T D, na kung saan ay talaga namang natagalan, at nagkaroon ng mga violations. Kaya naman ay makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, lalo na nga si Bossing. Hanggang sa tila sumakit na nga ang panga nito sa katatawa. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kahit nga ang mga netizens, ay kinatuwaan at kinaaliwan din nga ang mga nangyaring ito, sa Eat Bulaga Olympics. Na kung saan, ay ang nakuhang final score nga dito ng Red Team, ay six point two three, kasama na ang mga violations nila. At ang nakuhang final score naman dito ng Yellow Team, ay five point one four, kasama na rin ang violations. Kaya naman, ang nanalo nga sa Christmas edition ng Eat Bulaga Olympics, ay ang Yellow Team. Samantala, ngayong Miyerkules din December twenty-five, ay ang naglaro naman sa segment na Perify, ay si Piolo Pascual, na muli namang nag-promote ng pelikula nila ni Bossing na The Kingdom. At dahil muli ngang nakasama ng mga Dabarkads at ni Bossing si Piolo Pascual sa Eat Bulaga, ay nagpasalamat nga dito si Bossing sa muling pagbisita nito. Kaya naman, ayon kay Piolo, ay kung pwede daw, ay gusto na daw niyang magstay sa Eat Bulaga, at maging Dabarkads. Na ikinagulat naman ni Bossing at ni Maine.
At syempre dahil kay Piolo, ay muli namang kinilig dito ang mga studio audience, ganun na rin ang mga singing queen sa segment na Periphery. Samantala, narito naman ang iba pang mga comments ng mga netizens, na mga nag-good vibe sa Eat Bulaga Olympics ngayong Pasko. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?